Paano mag-renew ng National Certificate, N C, or Certificate of Competency, C O C, sa TESDA? Sundin ang mga sumusunod na hakbang. one. Maghanda ng mga requirements. Original at photocopy ng lumang N C o C O C. Valid I D, U M I D, passport or driver's license. Duly accomplished application form. Makukuha sa TESDA office. one by one o two by two picture. Depende sa TESDA branch requirements. Renewal fee kung kinakailangan. two. Pumunta sa TESDA office o assessment center. Dalhin ang requirements sa TESDA Provincial District Office o sa Accredited Assessment Center kung saan ka unang nag-assess. Maaari ring magtanong kung may available na online renewal process sa inyong lugar. three. Verification ng certificate. I-validate ng TESDA ang iyong lumang N C o C O C upang tiyakin na ito ay authentic at maaari pang i-renew. four. Maghintay ng bagong certificate. Kung walang additional assessment na kailangan, ipoproseso ang iyong renewal at makukuha mo ang bagong N C o C O C sa itinakdang petsa. Tandaan, ang N C at C O C ay may bisa lamang ng limang taon mula sa petsa ng pag-issue. Kung wala kang sapat na dokumentong magpapatunay ng patuloy mong pagganap sa trabaho, maaaring kailanganin mong muling mag-assessment. Mas mabuting tumawag o magtungo sa pinakamalapit na TESDA office para sa eksaktong proseso sa inyong lugar.